O, di ba? Sa gulong, san libo, pang ano to?
San libo. Side wheel.
Oh, side wheel pala to guys, oh. Oh, sa mga nagdi-deliver ng mga ano, pwede to, no? May sidecar. Oh, san libo, side wheel. Oh, di ba? Dito naman, san libo din. Cooler guys, oh. Oh, di ba? Sa mga may handaan dyan, oh, birthday yan. Konting linis lang to guys, oh. Hugasan nyo lang, lagyan nyo na kagad ng ano, oh. one thousand, may cooler ka na. Sa crib, magkano dyan?
three hundred.
three hundred guys. Oh, san libo na lang daw po.
San libo, san libo.
Konting linis. Oh, pwedeng tawad naman kung sakali man. Oh, di ba? Sa mga ano mo, cartridge. Magkano sa cartridge mo? Yan.
Salin mo, iwanan mo na.
Mo.
Apat sandaan, sige.
Apat sandaan, pare-parehas yan.
Wow.
Apat sandaan. Sa mga laruan mo, tatlo sampu guys, oh.
Sampu, sampu.
Sa mga laruan. O, apat sandaan dito sa mga anon to. Ano naman to?
Aircon.
Aircon. Magkano to?
Limang libo.
<laughs> Galing, oh. O, yan ang, ah? Oh, sandaan. Oh, di ba?
Aircon yan, ha?
Aircon to, ha, guys. Oh. Oh, sandaan. May aircon ka na rito. one hundred lang, oh. Gumagana to, di ba, Joel, no?
Oo.
Oh, charge na lang natin. Oh, one hundred. Oh, may aircon na po kayo, one hundred lang. Na ano, pag nainitan ka, pwedeng pwede to. one hundred lang.
Oo.
Oh, di ba? <laughs> Bibigay na one hundred, oh.
Eh, limang libo nga yun sa S M, eh.
Oh, di ba?
Sandaan na lang dito.
Dito one hundred lang, oh. May aircon ka na. Oh, di ba? Rechargeable to.
Oo.
Rechargeable. Rechargeable po to. Oh, ganda, oh. Ay, Boss Joel, patingin nga ako. Tingnan mo nga kung pakita mo sa kanila. Baka may...
Ito, ito, so parang sa cellphone.
Oh, rechargeable, oh. Oh, rechargeable to, ma'am. Yan, oh. Sa halagang one hundred, may aircon na po kayo. Oh, one hundred lang, oh. Oh, saan ka pa, di ba? Oh, one hundred, aircon na. Oh, di ba?
Ano maandar eh.
Pero good to, Boss Joel, ah.
Good.
Good na good, oh. Oh, pag hindi raw good.
Soli ko sa kanya yung pera niya, one twenty.
Oh, yun, oh. Wana, binili mo ng one hundred.
Oo.
Pag hindi gumana, babalik ng one twenty. Wow, ah. <laughs> Kadang ka pa. <laughs> Galing. Yan mga sales talker. Oh, di ba? Yan ang mga dapat na mag-ano.
Sa Mindanao pa siya galing.
<laughs>
Pamasahe niya, magkano? Hindi na isa sa
Oh, di ba? Oh, may aircon ka na. Good. Oh, Boss Joel, mabibenta ngayon yan, one hundred lang. <laughs> Oh, di ba guys? So, puntahan nyo na to kasi mamaya-maya to wala na.
Khobuntin, sa likod mo, tignan mo.
Ay. Oh, ay si Lakay Adventure guys nandito. Ah, shout out guys, yan oh. Shout morning dyan. <laughs> Yon, si Lakay Adventure. Oh, di ba?
Ngayon, ma'am.
Murang-mura, one hundred lang oh. <laughs> Oh, da. Oh, dito na tayo guys pumunta sa pwesto nila Boss Joel. Oh.
Anong vlog mo yan?
Saan po kayo?
Valenzuela.
Valenzuela. I'm from Valenzuela, ma'am. Parada.
Parada ka?
Yes. Saan po kayo?
Lawang Bato?
Lawang Bato. O, taga Parada po ako. Valenzuela, ma'am. May isang shoutout po. Ano name nyo, ma'am? Taga Lawang Bato si ma'am.
Ay, lawang Bato? Ako, dente ako.
Oh, genti rin to.
Parada.
Oh, di ba?
Parada ako.
Oh, Parada. Pares kami niyan. Taga Parada.
Ang daan niya, pure gold. Sa tap, papasok doon.
Colgate.
Oh, Pure Gold. No, papa ganun, no?
Oo, oh, toll gate sa Pure Gold, oo.
Tollgate.
Siya sa Parada, kapitbahay ko.
Oo nga. Oh, di ba? Oh, Valenzuela, magkakapit bahay kami.
Valenzuela, oo.
Oh, di ba? Layo ng dating niyo, ma'am, ha. Shout out po sa inyo.
Dami na nga ako nabili.
Oh, may nilabas ng malakasan to.
Malakasan niya, malakasan.
Ah, paano yan? May nilabas na. <laughs> Oh.
Tinawag yan.
Oh, oh, yan mga pantalon, guys. Oh, magkano, magkano?
fifty, fifty.
fifty.
Oo.
Oh, fifty na lang, ma'am. Ay, sir. Oh, pantalon na tayo diyan. fifty, sa halagang fifty pesos, may pantalon na, oh. Oh. Oh, di ba? Mga pantalon, guys, oh. Halagang fifty pesos. Oh, di ba? Di ba?
Boss, plastic na, boss. Plastic na.
Oh. Oh, guys, fifty pesos lang, oh. I-ready mga plastic. Oh, i-ready laging handa.
Oo, sige, fifty. fifty.
Oh, fifty lang.
Sige, lahat ng klase, fifty.
Oh, lahat ng klase fifty na, oh.
Oh, sige, jacket, fifty.
Oh. Oh, pili-pili na, fifty na lang, oh.
Sige, jacket, oh, jacket, oh. Sige, fifty, paubos ka na dyan.
Oh, fifty, oh. Oh.
Yan, gamit ko sa Saudi anong araw.
Oh. Sukat, sukat daw, sukat, sige. Sukat, sir. Ito. Oh, shout out yan, fifty lang daw. Oh, kinuha yung pantalon, guys, fifty pesos. Oh, pinipili pa ni sir yung isa, oh.
fifty, fifty.
Oh, fifty, may sukli na. Hey, shout out, sir. Thank you po na marami. <laughs> Opo, opo. Yes, Khobuntin, sir. Khobuntin ang iyong lingkod. Khobuntin Vlog. Taga saan po kayo? Dito lang po kayo sa Manila. Taga Manila.
Oh, yun, shout out sir ha. Thank you po na marami sa pagpunta rito sa Carmen Planas.
Anong vlog mo yan?
Khobuntin Vlog sir, Khobuntin Vlog.
Wala kang ano?
Wala nga sticker sir eh.
Ah, nagsimula pa lang.
Opo, pero seven hundred plus na yung ano natin, subscriber natin. Konti na lang sir.
Anong pangalan?
Khobuntin Vlog.
Ah, Khobuntin.
Oh, thank you po sir. Thank you po, thank you po na marami.
Khobuntin lang, Khobuntin.
Oh, Khobuntin Vlog sir. Kahit apat na letter lang po doon. Oh, taga saan po kayo?
Taga San Andres Bukid.
San Andres Bukid. Oh, nandito mamimili din. Oh, guys, entertainin natin mga namimili sa Carmen Planas.
Mahilig ako manood. Dahil nga sa inyo, napunta ko dito eh.
Oh, oh, sa mga vlogger po, nakikita nyo.
Ah, mga vlogger. Ah.
Oh, yun oh. Thank you po sir. Support nyo po yung ano ko, channel ko, Khobuntin Vlog.
Shoutout pa sa Kabunting, okay.
Khobuntin Vlog.
Kabunting.
Thank you po. Kayo sir.
Khobuntin Vlog. Pasig po.
Taga saan po?
Pasig, Pasig.
Pasig City. Oh, shout out sir ha. Support nyo rin po ang vlog ko, Khobuntin Vlog. Yun, konti na lang guys. Mararating na natin <laughs> yung ano natin. Oh, thank you. Mamomonetize na tayo. Thank you na marami sir. Oh guys, dito na tayo kay Boss Joel. Saka sa mga kaklase niya rito. Classmate. <laughs> Magkakaklase dyan. Oh, di ba? Oh, yan ang mga magbe-best friend dito. <laughs> Oh, di ba? Ah, konti na lang, mga two hundred na lang mahigit.
Ano, ilan na lang? Isang ganap ng vlogger na.
Oh. Oh, panoorin kasi nila diyan. <laughs> Oh, thank you to.
Ah, uh, paki-subscribe na rin yung channel ni ano, Khobuntin Vlog.
Ba, oh.
Pakitulungan natin. Ito, lahat ng mga ka-vlogger, support natin si Khobuntin.
Yan. Oh, Khobuntin Vlog guys ha. Oh. Ayan guys, Tony Vlog. Eto guys, yung kinunan ko pan display oh. Diba? Isang set to. two K. Diba? Toys daw po. <laughs> Oh, Boss Joel, ganda. Sa halagang two K, isang set na yan, oh. Oh, two K. Eto guys, so one two, no? Guys, sa mga malapit sa dagat.
Alam mo yung Taiwan tatak nito, original?
Oh. Oh.
Mahal yun, seven five.
Yung, yung original nito. So parang ano na rin to siya kasi aluminum din to. Oh.
Kasi ano lang yun, pangalawa lang yun.
Pangalawa, kumbaga class class A siya.
Klase lang. Yung Taiwan, maabot na seven five.
Oh, di ba? one two guys, oh. Kung gusto niyo pumunta ng dagat o mangisda kayo. Oh, di ba? Kung malapit kayo sa dagat, ito pwedeng pwede guys, panghuli ng mga pang-ulam-ulam lang guys. So one two guys ang halaga. Oh, ganda oh.
Alam mo kung ano to?
Ba? one, two.
Okay na, address.
Eto guys, yung mga ano dati oh. Oh, Power Ranger. Magkano benta mo nito?
two hundred.
two hundred guys sa Power Ranger. O, sa mga mahilig pa manood ng mga ganito Power Ranger. Sa nga, sa mga may idol ng Power Rangers.
one fifty yan.
O, eto guys, oh, Power Ranger. O, di ba? Magkano uli?
two hundred.
two hundred. Yun na yung price na yun, two hundred na talaga.
Pwede pa tawaran niya pa one fifty.
Mga hanggang one fifty guys, makukuha nyo to. O, di ba? Parehas lang to silang dalawa, two hundred din. O, yan guys, oh. O, Magneto. O, guys, oh, mga cartoon characters noon guys, oh. O, two hundred din. O, X-Men. O, sa, sa halagang two hundred guys, may mga ganito na kayo rito. May tawad pa to. Siguro mga one fifty daw. Diba? Sa mga ganitong ano din guys, oh. O, dinosaur.
Pwede ba yun?
Mga Disneyland to guys, sa pan Disneyland, no. Magkano dito?
Kwento.
fifty fifty lang guys, may ganito na kayo dito. Oh guys, sa mga dollars dyan. <laughs> Oh, di ba? Play money, oh. Play money para sa mga bata guys, sa mga naglalaro. May mga dollars dyan, oh. Play money. Oo, may mga cards din dito guys, oh. Yung mga fans ni Avengers dyan. Oh, mga Avengers, oh. Oh, di ba? Ano ba tawag nito? Postcard? Oh, ano, di ba? Magkano naman to isang ganito? Ha? Magkano benta mo?
Bibigyan mo na mga one fifty.
one fifty? Itong, ito lang to, ito lang.
Oo, lahat.
Bukod dito. Lahat yan?
Ito lang.
Ah, ito lang. Oh guys, ito lang daw one fifty yung Avengers. Oo, di ba? May mga coins din dito. Yung mga coins na ano guys, oh. Mga sinaunang coins, yung tigpipiso noon. Yan, magkano benta mo dyan?
Yan, sandaan niya, tatlo. Ah, pito.
Pito? Isang daan na ton pito?
Oo.
Oh guys, uh, one, uh, sandaan daw. Pitong piraso? Oh my God, ah. <laughs> Sandaan lang. Oh, pitong piraso guys, sandaan na lang.
Ito niya, kwenta isa niya.
Saan? Oh, pero dito sa'yo, itong pito, one hundred na lang.
one hundred to po.
one hundred, pitong piraso guys, oh.
Yung kwenta isa niya. Hindi ba sa akin yung matanda yan?
Grabe.
Kwenta, pero ito piraso.
Bagsak na bagsak na talagang presyo, no? Oh, guys. Oh, seven pieces guys, one hundred pesos lang benta niya. Ano rin dito, oh. Mga U S B ba tawag dito? Magkano benta mo dito sa ganito?
Hindi lang.
twenty.
Wala mong buo.
Oh, eto pa guys, oh. Yung Sun na broadband.
Ito, gumagana to.
Oh, magkano?
Yan, masandaan niya.
Ito gumagana to?
Ah, lobat lang yan.
Hello, bat? Oo nga, yung ano to, camera. Gumagana daw to. Ayan, oh.
four hundred na lang benta. Oh guys, oh. Pwede pa to. Low bat lang pero gumagana daw to. Ganda oh, camera. Oh, four hundred sa camera to. Ayan guys ha. Tayo rito oh, dami rito oh. Ayan guys, oh.
fifty lang yan, boss. Jacket, fifty.
Dito lang tayo kila Boss Joel, saka magbe-best friend oh. Oh, ayan guys.